Naiyak si baby. O, kamusta po kayo mga Ka-Tipid Tips? So, magbigay lang po ulit ako ng konting update. Unang-una ay maraming salamat po sa inyong lahat sa pagpipray po ninyo, sa nagbigay po ng financial tulong sa amin pong baby. So, update ko lamang po kayo simula nung in-upload ko po yung video na nanghihingi po ako ng tulong. Okay, so naka-receive na po ako ng 27,778. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayaw na po nilang magpa-mention. Tapos ang nakakatuwa po doon, yung ibang nagpadala doon, nagpapasasalamat po nila kasi yun daw pong video na mga in-upload ko. Kasi nai-apply din nila pang business at saka pang araw-araw po nila. So nakakatuwa naman, nakakataba din naman po ng puso sa mga kamag-anak ko po, kaibigan ko na nagbigay din po ng tulong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Laking malaking bagay po yan sa baby po namin, nagamit niya sa medicine, supply, at saka nung huling ilalabas, nagpa-laboratory pa siya ng dalawa, yung isa sa pulmonary, tapos yung isa naman po ay ultrasound po yun sa ulo. Kung napapansin nyo, nandito na po kami sa room kasi sa awa po ni Lord, sa panalangin po ninyo, nakalabas na po ng NICU si baby at okay na po siya. Kailangan lamang po, sabi ni Doktora, doble-doble ingat kasi si baby nga po ay premature. Iba po siya kumpara dun sa full term na ipinanganak talaga na husto sa buwan. Although maliit siya, pero malakas yung pangangatawan niya. So, ayun po yung nagpapalakas sa atin araw-araw nung nandun po tayo sa NICU. Medyo may pinanghihina ang araw kasi minsan bumababa yung timbang niya, tapos papalitan yung ibang antibiotic. So, medyo nakakakaba. Pero nandiyan naman si doktora na sinasabi niya na lumalaban naman po talaga si baby. So, ayan nga po, sa loob ng 20 days, nailabas na po si baby sa NICU. Kailangan na lamang po ay pag-aalaga po ni Mami, pag-KMC, halos sa loob po ng isang buwan kailangan kong gawin yan kasi para mangyayari doon, ako yung magiging incubator ni baby. So, lagi kami magkadikit. Ngayon, sa loob po ng 20 days, nag-bill po si baby ng 765,000. So, madadagdagan pa po yun ng araw-araw na bayad sa room kung hindi pa po kami makakauwi ng bahay. So, hindi pa po tayo nakakauwi ng bahay kasi kulang pa po yung pambayad po namin. Kaya medyo malaking halaga po talaga yun. So, wala pa tayong pampuno doon. Gusto mo na rin talaga umuwi ng bahay kasi sobrang nakakainip na dito sa hospital. So, sana bago po matapos yung April, makauwi na po kami ng bahay. Okay, so hanggang dito na lang po muna ulit. Update na lang po ulit ako sa susunod. Si Padede Moms po tayo ngayon.